Kahulugan ng anghel sa panaginip. Ang mga panaginip na anghel ay madalas na kumakatawan sa isang pakiramdam ng proteksyon, isang bagay na agad na tumutukoy sa mga anghel. Sa pangkalahatan, kapag ang panaginip ay lumitaw, ang isang anghel sa isang panaginip ay nangangahulugan nito na ang proteksyon ay kasama mo. Panatilihin ang iyong mga iniisip at kilos. Dumarating ang mga panaginip upang ipakita sa atin ang isang bagay na hindi natin nakikita. Karaniwan, kailangan mong tandaan at bigyang kahulugan ang mga panaginip upang ipakita kung saan sila nanggaling. Gayunpaman, kadalasan ay hindi mo binibigyang pansin at nabigo na magbigay sa iyo ng impormasyon. Kaya ano ang ibig sabihin ng panaginip tungkol sa mga anghel? Kung meron kang problema, ang panaginip ay may kaugnayan din sa kaginhawaan ng sitwasyong ito. Ang mga panaginip na may mga anghel ay nauugnay din sa mga panloob na isyu at kadalasang lumalabas bilang mga babala tungkol sa mahahalagang mensahe. Ano ang ibig sabihin ng panaginip tungkol sa mga anghel? Sa artikulong ito, makakahanap ka ng ilang interpretasyon na mahalaga para maunawaan mo kung ano ang kailangan mong baguhin sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng anghel. Kung nanaginip ka makakita ng anghel, nangangahulugan iyon na pinoprotektahan ng kapangyarihan ng Diyos ang iyong buhay. Kaya kahit na tila mali ang lahat, hindi diretsong mawalan ng kontrol dahil laging may nakabantay sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang lumilipad na anghel. Ang panaginip ng isang lumilipad na anghel ay maaaring mangahulugan ng maraming bagay depende sa konteksto ng panaginip. Kung ang anghel ay lumipad malapit sa iyo, nangangahulugan iyon na ikaw ay nasa panganib. Ngunit isang mas mataas na kapangyarihan ang nagproprotekta sa iyo. Kung ang anghel ay lumipad palayo sa iyo, nangangahulugan ito na kailangan mong palakasin ang iyong pananampalataya o hindi ka pa isang kawang gawa at kailangan mong isagawa ito ng higit pa. Ang panaginip na ito ay maaaring lumitaw bilang isang babala para sa iyo na muling pag-isipan ang ilang mga aksyon at gumawa ng ilang mga pagbabago. Makakatulong ito sa iyo maging mas mabuting tao. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makausap ang mga anghel. Kung nanaginip ka makausap ang isang anghel, subukang alalahanin ang nilalaman ng pag-uusap dahil ito ay maaaring mangahulugan ng maraming bagay. Lumilitaw ang anghel na nagsasabi na natanggap mo ang payo na kailangan mong sundin at sa tamang panahon malalaman mo ito.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa maging anghel. Kung nanaginip ka maging isang anghel, ibig sabihin ay kailangan mong bigyan pansin ng mga tao sa paligid mo. Maaaring kailanganin nila ang iyong tulong. Dumating ang panaginip upang sabihin sa iyo na sa tingin mo ay maaari kang magtiwala at umasa sa iyong mga mahihirap na oras. Kung lumitaw ka bilang isang anghel sa isang panaginip, tanggapin ang misyon at simulan ang pagbibigay ng higit na pansin sa iba dahil maaaring may makakita sa iyo bilang isang anghel na tagapag-alaga. Kahulugan ng panaginip tungkol sa anghel ng kamatayan. Ang anghel ng kamatayan ay sumisimbolo na dadaan ka sa isang magulong panahon sa iyong buhay. Ngunit hindi ito magtatagal at nagbibigay daan ito sa isang bago, mas mapayapang panahon. Kahulugan ng panaginip tungkol kay Anghel Gabriel. Ang panaginip na makita ang anghel na si Gabriel ay nagpapahiwatig ng mabuting balita. Ang anghel ay nagpapakita upang sabihin na sa lalong madaling panahon makakatanggap ka ng may katuturang balita. Karaniwan hindi natin maaalala ang panaginip, ngunit kung maaalala mo ang mensahe ng anghel, isulat ito sa papel dahil ito ay may katuturan sa tamang oras. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang anghel na nahulog mula sa langit. Ang panaginip ng mga falling angels ay salamin ng iyong pagmamahal. Maraming mga kahulugan na maaaring magmula sa panaginip na ito. Kapag ang mga anghel ay nahulog mula sa langit at sinunog sila ng apoy, nangangahulugan ito na ikaw ay nasa isang relasyon na nagdudulot ng mga kaaya-ayang sorpresa. Kung ang isang anghel ay bumagsak ng walang pakpak, nangangahulugan iyon na ang iyong relasyon ay dapat dumaan sa isang panahon ng kaguluhan at problema. Dapat ka maging mapagbantay ngayon at mag-ingat na huwag mawala ang lahat. Kung mahulog ka kasama ang mga anghel, ibig sabihin ay malapit sa iyo ang iyong kapareha, naglalakad ng magkatabi. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang gintong anghel. Ang kahulugan ng panaginip ng Golden Angel ay may dalang magandang balita, ngunit babala din dahil nangangahulugan ito na dapat umasenso ang iyong karera, ngunit dapat mong gawin ang tama upang ito ay mangyari. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng maraming anghel. Kung maraming anghel ang lumitaw sa iyong panaginip, ibig sabihin marami kang kaibigan na mapagkakatiwalaan mo. Ang bilang ng mga anghel na lumilitaw sa panaginip ay kapareho ng tunay na kaibigan na mayroon ka. Kaya dumating ang panaginip na ito upang ipakita kung gaano karami mga tunay na kaibigan ang mayroon ka at para mapili mo kung sino ang nasa paligid mo.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang anghel na umiiyak. Ang panaginip ng isang anghel na umiiyak ay sumisimbolo na kailangan mong dumaan sa isang proseso ng pagsusuri sa sarili. Pag-isipan ng higit pa tungkol sa iyong mga aksyon, sinusubukan ng panaginip na sabihin sa iyo na gumawa ng isang bagay na kakilakilabot at ito ay magdadala ng panghihinayang. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang anghel na nakangiti. Ang panaginip ng isang nakangiting anghel ay may wastong kahulugan, lalo na kung ikaw ay naghahanap ng pag-ibig. Kung ang anghel ay ngumiti, ang kanyang anino ay malapit mo nang matagpuan ang iyong tunay na pag-ibig. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang anghel na tumatawag sa iyo. Kung sa iyong mga panaginip isang anghel ang lilitaw na tumatawag sa iyo, ito ay isang tanda ng pagbawi. Iyon ay maaaring mangahulugan ng rehabilitasyon ng isang sakit o isang mahirap na panahon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang anghel na tagapag-alaga. Ang panaginip na nakakita ka ng isang anghel na tagapag-alaga ay sumisimbolo na ang isang mas mataas na kapangyarihan ay nagproprotekta sa iyo. Maaari ding itong sumagisag sa mga damdamin ng proteksyon, patnubay at suporta sa iyong paggising. Ipinapakita nito na naghahanap ka ng kaaliwan at katiyakan sa mga mahihirap na panahon. Ang panaginip na ito ay kumakatawan sa isang pagnanais para sa espiritual na koneksyon o tulong sa pagtagumpayan ng mga hamon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mahawakan ang mga pakpak ng anghel. Kung sa isang panaginip hinawakan mo ang mga pakpak ng anghel, ang kahulugan ay perpekto. Ang panaginip na ito ay dumating upang sabihin na ang iyong pinakamalaking problema ay dapat mawala sa iyong buhay at sa lalong madaling panahon ay makikita mo ang iyong sarili sa isang sandali ng kapayapaan ng isip.